Ang Report of Marriage ay isang dokumento na sinasubmit sa Philippine government upang ipaalam na ang isang Filipino citizen ay ikinasal sa ibang bansa. Mahalaga ito upang mairehistro ang kasal sa Philippine Civil Registry at mag-update ng marital status ng Filipino spouse, na kailangan para sa mga legal na dokumento tulad ng passport. Process for reporting a marriage. Secure marriage certificate. Kunin ang certified copy ng marriage certificate mula sa local authorities sa bansa kung saan ikinasal. Kung hindi ito nasa English, kailangan ng certified translation. Prepare requirements. Ang mga sumusunod na nakalista ay ang mga kinakailangang dokumento. Submit sa Sanish International. E-submit ang mga dokumento sa Sanish International para makita kung tama at sapat ang mga dokumento na ipinasa. Verification and processing. I-verify ang mga documents, at ipapadala ito ng Sanish sa Philippine Statistics Authority para sa official registration sa Civil Registry. Ang Report of Marriage ay hinati sa dalawang bahagi para mas madali itong bayaran. First installment, twenty-two thousand five hundred pesos. Second installment, twenty-two thousand five hundred pesos. Tandaan, agad i-report ang kasal para maiwasan ang delay. I-check sa Sanish ang specific requirements at latest guidelines dahil maaaring magbago ang proseso. Ang Report of Marriage ay isang crucial step upang maging legal ang kasal ng Filipino citizen at upang maging updated ang kanilang civil status sa Philippine records. Pagkatapos mairehistro, makakakuha ka ng certified true copy ng marriage certificate mula sa P S A. Para sa mas detalyadong impormasyon, kontakin kami at bibigyan ka namin ng libreng konsultasyon. Huwag mag-atubiling mag-message.